Ayan mga ka-Super T, tayo ay kasalukuyan ng nakapila sa cashier dito sa RCS Supermarket. Nagsimula tayong mamili ng 5 PM ng hapon. At ayan, syempre pumila pa tayo. So 9 PM na tayo ng gabi nakauwi mga ka-Super T. Nakakapagod talaga ang mamili mga ka-Super T, pero syempre kailangan natin itong gawin. Hello mga ka-Super T. So ngayon ay araw ng Miyerkules. Miyerkules ngayon mga ka-Super T, April 3, 2024. So, syempre, kung napansin nyo ngayong araw na ito ay syempre weekdays. Bakit nga ba ako nandito sa amin? So, syempre, nagpaalam dahil sa mabuting puso ng ating Chief of Police, pinayagan niya tayong <laughs> makauwi ng isang araw para mag-restock ng ating mga naubos na paninda. Kasi nga, nitong last na nag Holy Week, ang daming naubos na paninda. So, hindi ako nakauwi kasi nga kahit weekend may duty tayo noon. So ngayon nagpaalam muna ako. So pinayagan tayo ng ating mabuting Chief of Police, si Sir Manglo. Salamat po sir. At pinayagan niyo ako makauwi para makapag-restock ng paninda. So yan, pakita ko sa inyo ngayon yung ating mga paninda. Ayan, maraming ang bakante ngayon dahil kano nagdaang Holy Week ay maraming nabili, ano, di ba? Maraming awang-awang. Yan. Dito din sa part na to. <clears throat> Diyan din. Mga pineapple juice na malalaki, wala na rin. Ayan. Marami ng awang-awang, so magre-restock tayo dyan. Yan, pati mga toyo. Marami naman tayong pang-refill na toyo. So lalagyan lang natin yan. Tapos itong si Coco Mama, ayan. Buti meron pa tayong stock. Kasi ang hirap ng stock ngayon ng Coco Mama. Kahit sa supermarket, tsaka sa online na ino-orderan ko, wala akong makita. Yan yung mga soft drinks na mabili din, no? Ayan, no? Nabakante lahat. Pero dito, may stocks pa tayo dito. Ayan. Ayan. Sa mga soft drinks natin. Kaso puro Coke na lang, wala nang mga Sprite Royal. So mag-order na lang tayo. Then dito sa gin, unavailable din to sa app na in-orderan ko. So sa OSave ako bumili kahapon ng dalawang box na bilog tsaka isang box na 4. Tapos ito sa asukal naman, update sa asukal ay nagtaas ang puhunan ng asukal ngayon. So mag-adjust na rin tayo ng presyo sa asukal. Siguro mga 2 pesos ang tinaas per pack. Ayan, at sa ating mga non-food naman, ayan, marami din mga bakante ng areas ngayon sa ating mga non-food section, especially yung mga ating mga, ayan, mga detergent powder, syempre, laba is life sa ating mga ka-Super T. Kaya ayan, syempre isa yan sa mga pinamili ko kahapon. Mga detergent powder.
Yan, mga diapers, napkin, Charmy Sisters. Ating mga chichirya, yan. Okay pa naman, pero ayan, marami na rin awang. Sa ating noodle section, ayan, yung mga cup noodles natin ay ito na lang ang natira. So bumili ko kahapon. Tapos ito sa, ayan, sa Lucky Me, yan. Homie, Pancit Canton, yan, yan yung mga binili natin usually. Nag-ano lang tayo, nagre-refill. Para sa ganun ay hindi maubos yung ating mga stocks. Yan, pati mga gatas natin yan. Meron tayong stocks nito sa loob. Magre-refill lang tayo niyan. At eto yung mga pinamili ko kahapon mga ka-Super T. So nagpa-price tag muna tayo bago natin i-display. Ayan, no, nakita nyo may mga price tag na. So ganun muna talaga ginagawa ko ba after mamili, magpa-price tag muna tayo para sa ganun ay iwas na sa tanong-tanong kung magkano ang presyo ng ating paninda. So dagdag trabaho yun mga ka-Super T kasi imbes na i-display mo na agad, magpa-price tag ka muna. Ayan yung mga na-price tagan ko. Mga natapos ko na. Tapos ito pa yung iba. Hindi ko pa nabubuksan yung box. Ito pa. Yung iba nasa loob pa. Ayan. Nasa konting plastic na to. Kasi yung mga nasa box na yan ay puro mga stocks natin yan mga ka-Super T. Alak, at mga chichirya at kung ano-ano pa yan. Bigas. Ayan. Mga in-can na ano ba to? San Mig Light, San Mig Apple, San Mig Light. Tapos Red Horse and Tanduay Ice. Yun, sana matapos ko ngayon ito mga ka-Super T kasi i-display pa ito pagkatapos.